Sabi ko na nga ba mga kajuit eh, ramdam na ni Tagpi yung pagdating ko. At uh, yung mga papis sa nag-iyak-iyak na rin. So, punta na doon Tagpi. Al- Tagpi, halika na. Kin <laughs> halika na, halika na. Sige na, mauna ka na. Sige na. <laughs> Halika na, halika na. So, ayan mga kajuit. Wala tayong videographer kaya ano, medyo magulo yung ating video. So, welcome sa ating uh, TagpiSerye episode seventeen. So, okay lang din naman, malaya talaga si Tagpi mga kajuit. At uh, kung mapapansin natin, lumalabas siya kapag uh, ramdam niya na ako na po yung parating. Sige na. Lusot dyan sa butas. Pasok dyan, pasok, pasok. Sige. Sige. Ah. <coughs> Tara na, tara na. Doon, doon, doon. Ito po kasi yung ano, bit-bit ko kaya ta, hindi ko mahawakan ng maayos yung aking uh, camera. Ah, tara na. Sige na, mauna ka na. <laughs> Tagpi. Halika muna dito. Ay, Tagpi. Hawak muna tayo. Doon, halika na pala, halika na. So, ayan mga kajuit, papunta na kami doon sa kanilang bahay. Ba, puyat ka yata, naghihikab ka pa. Tara na. Halika na. Medyo late na naman yung uh, punta ko mga kajuit dahil uh, pinaikot ko muna yung aking washing machine at ako'y naglaba. So, ayan po si Tagpi. Asa ba? Ayun si Tagpi. Tara na Tagpi. Multitasking na naman tayo ngayon dahil uh, Friday, family day. Actually, hindi pa ako nakatawag sa sa amin. Ito po siya dumaan. Malapit lang po kasi ito sa ano nila, bahay nila. So talagang ano, ramdam yung aking uh, yabag ng aking uh, paa. Ayan po si Tagpi. Sige na, mauna ka na Tagpi. Ayan, masunurin naman eh. Di ba? Sige na.
Sige! Actually kahapon po yan sumunod din sa aking uh, paglabas. Kaya ta tinanghali na ako nakauwi dahil uh, ipinasok ko na naman dito. So, <laughs> Tagpi, wag mo naman akong pagudin ah, na? Kawawa na rin si Daddy Juit, hindi na nakakapagpahinga. So tara na, sige na, lakad na. Lakad na. <laughs> Punta na natin yung mga papis mo. So dito na kami mga kajuit. Ayun ang mga <laughs> tahulan na. Sandali. Ingay nyo na naman. Prepare ko lang yung foods nila mga kajuit. Ito yung kay Tagpi. Supas tong ano nila ka mga kajuit, ulam, dahil uh, Friday po ngayon. Yun po yung supply namin sa pagkain. Hinaluan ko na lang ng kanin. Sandali. Wala nang iyak-iyak dahil naririnig tayo sa labas. Ay. Ayan. Bumagsak na naman yung ating camera. Ala, muntik pa nabasag yung ano, screen. So, ayan mga kajuit. Paspas na silang kumain. At uh, tinanggal ko din yung ano dito, pero nakasampa pa rin po si Tagpi, nakalabas pa rin siya. Ayan, kompleto po sila. At eto si Tagpi. <laughs> Tama yung aking ano, screen, bumagsak po sa ano dito. Nako, wala pa naman tayong pamalit ng cellphone. Nasira pati yung ano, natanggal po sa handle. Bumagsak po, malakas po kasi yung hangin. So bigyan ko lang ng pagkain mga kajuit si Tagpi. Ayan po, nakain na si Tagpi. No, no, no magic words to need. Dati kailangan natin gamitan ng ano, magic word. Buti na lang ano, maliit lang yung tama nung screen ng aking cellphone. Ito yung mga puppies.
Ay, kalakasang kumain. Ubos ka agad. Ito po yung nilagay ko na ano. Nandyan sila kanina lahat. At yung tubig po, sabi tanggalin ko yung bato. Hindi po madumi ang bato na yan. Actually, dumudumi ang tubig dahil sa mga papis na marahil, uh, yung paa nila, nasasawsaw po niya sa tubig. At uh, huwag po kayo mag-alala dahil ano, araw-araw ko pong pinapalitan yan. Ayan po, may dala na naman akong tubig. Eh, si Tagpi. So, ayusin ko muna mga kajuit yung ano, ng aking cellphone stand holder. Ayan. And sana maayos pa. Ito po yung ano, nahiwalay dito. May parts na nawala. Hindi ko alam kung saan tumalsik. Ubusin mo na yung Tagpi. Hindi mo na naman kinain lahat. Saan kaya napunta yon yung parts na yon? Mm, bagsak na naman. <laughs> Dito bumagsak yung cellphone ko mga kajuit. Kaya may basag yung ano niya, screen. Ay nako, hindi pa tayo nakakaipon pambili. Nabasag na. Ano Tagpi, ayaw mo na? Bigay ko na sa anak mo to. <laughs> Hanapin ko lang yung parts na nawala mga kajuit. Baka pwede ko pang i-repair. So dito sa ating uh, TagpiSerye episode seventeen, medyo hindi maayos yung ating uh, video dahil nagka-problema po ako dito sa aking uh, tripod. Sira. Pati cellphone, basag ang screen. Wala. Saan kaya tumalsik yun? Dito lang naman bumagsak. Pwede po ito ano, i-glue na lang siya. Naka-permanent, hindi na siya naro-rotate. Biglang nanahimik ang mga tabaching-ching. <laughs> Ano, busog na yan, ano? Ano, hindi nyo pa naubos. Ayun. Okay rin yung foam na nilagay ko dahil ano, may paglaro-laruan sila. Hello Husky! Malalaki na sila mga kajuit. one, two, three, four, five, six. Hmm. Yung tubig po papalitan ko yan. So, hindi ko na maipapakita mga kajuit na ano, dahil nasira yung aking uh, tripod. Ipakita ko na lang kapag uh, napalitan ko na. Ano, hello Tagpi. Nire-remedyo, niremedyo ko na lang mga kajuit. Ayan. Yan yung sinasabi kong ano. Kapag uh, kinukulong si Tagpi mga kajuit, ano, nagwa-wild siya. Ayaw niya nang pahawak sa akin dahil lang akala niya ipapasok ko siya dyan sa loob. So iniisip ko ano, pati mga papis ano, pakawalan ka na din sana para maging malayas. Total, hindi naman po sila aalis dito yan. Tagpi! Halika na.
Ayaw pong lumapit tuloy sa akin. Basta hawakan ko siya ngayon yan mga kajuit, ano, lumalayo dahil iniisip niya, ano, ipapasok ko na naman siya sa loob. Ayaw niya na rin kasing ano, magpadidi sa kanyang mga papis. Ayun mga kajuit, pinakawalan ko muna yung mga papis para makadidi sila kay Tagpi. Binuksan ko tong kanilang uh, pintuan. Husky, labas ka na dyan! Naiwan si Husky dun sa loob. At ito po, para makita nyo, malinis po tong tubig na to kahit na yung uh, bato na inilagay ko dyan. Malinis po yan at aking uh, hinuhugasan. So, sinisiguro natin na malinis po yung kanilang inumin. Kaya lang siyempre dumudumi yan dahil uh, lupa nga po itong ano. Kapag nasawsaw na yung paa nila dyan, dudumi na. Ayan nga po, hindi tayo makapag-video uh, ng maayos ngayon dahil nasira yung aking tripod. At uh, hindi na rin ako magtatagal dito mga kajuit dahil naglalaba po ako. Iniwan ko lang yung aking uh, labahin para pag uwi ko is uh, magbabanlaw na lang po ako. Saka may nilagay rin po akong tubig ni Tagpi dyan mga kajuit. At uh, yung natirang pagkain, nilagay ko po dyan para kainin ni Tagpi. Ayan o, lalaki na ng mga papis niya. At uh, nakakagala-gala dito yung mga papis. Iniisip ko nga kung pakawalan ko na lang sana sila eh. Ang problema nga lang, yun nga, baka susunod sa akin at uh, pupunta doon sa daan kapag ako'y pauwi na. So ibabalik ko din sila sa kulungan ng mga papis mga kajuit at uh, babalikan ko sila mamayang hapon dahil uh, Friday ngayon. Uh, day off po namin. <clears throat> Nilabas ko yung bola mga kajuit para may paglaruan. Halika dito. So paano mga kajuit, hanggang dito na lang tong uh, video na to. So kapag hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe Jo It Yourself Vlog at uh, i-click ang notification bell para updated po kayo lagi sa mga video na aking ina-upload. At huwag rin kalimutan i-follow ang Jo It Yourself Vlog sa aking F B page. So maraming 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 salamat po sa inyong lahat. And God bless. Oy, pasok na sa loob, Laika.
Dito pa yung ano, apat. Sige na, pasok na sa loob. Yung mga kajuit si Tagpi. So hayaan ko munang nakabukas to mga kajuit total, uh, babalik naman ako dito mamayang hapon. So itry kong malaya sila ngayong araw na to na nakakalabas pasok dito sa kanilang uh, kulungan. At uh, binilinan ko na si Tagpi na alagaan niya ang kanyang mga papis. Ano Tagpi? Alagaan mo yung mga papis mo ha? So yun, kumain ulit mga kajuit si Tagpi. Pinauna niya lang yung kanyang uh, mga papis. So yung iba nandun pa, naglalaro. So yan, iwanan ko na sila mga kajuit habang nasa loob pa si Tagpi. Kasi baka susunod na naman sa akin. So yun nga mga kajuit, after kong mapakain sila Tagpi at mga papis ay uh, agad-agad na akong nagbanlaw ng aking labahin para makapagsampay na. Halos uh, wala na akong mapagsampayan mga kajuit dahil ano, naunahan na ako. So dito na lang, may bakante pa. Kunting sampay lang naman to mga kajuit at uh, mainit and at the same time na dryer na muna po ito. At uh, yan nga po, naremedyohan ko ulit yung ano, <laughs> yung nasirang tripod ko. Ayan, mahirap ang buhay O F W. Dito lahat trabaho mo. Pero kahit ganun pa man, masaya tayo dahil kapag uh, sumasahod mga kajuit, is uh, agad-agad nakakapagpadala tayo sa Pilipinas para sa gastusin ng ating pamilya. Yun yung nagpapasaya sa atin, yung kapag uh, nakapag-remit na tayo ng pera, uh, kahit walang matira sa atin, is uh, masaya po tayo mga kajuit. Yun naman ang dahilan kung bakit tayo nandito sa ibang bansa para matugunan at mabigyan ng uh, yung kanilang pangangailangan sa Pilipinas ang ating pamilya, lalo na sa mga kagaya ko na nagpapaaral sa kolehiyo. So malapit na rin magbunga mga kajuit yung aking uh, pagsisikap dahil uh, by next year magkakaroon na ako ng is graduate na anak, tourism.
Ang malay natin, balang araw maging ano siya, flight stewardess or ano man ang trabaho na kanyang mapasukan. Mahangin po dito sa rooftop. At ayan, oh, napakaganda po ng uh, view. Tanaw na tanaw yung ano, yung farm, mga farm, bukid. Mga isang oras lang mga kajuit, ano. Ay sus, lakas ng hangin. Aalisin ko na itong mga to. Baka malipad pa sa baba. <clears throat> At hanggang ngayon, ano, yung mga gamit ko mula nung naglipat kami, hindi pa hindi pa naililipat doon sa binili kong cabinet. Dahil yung oras nga po natin is ano, naibibigay pa natin sa mga aso na ating pinapakain. Ayan mga kajuit, job well done. Diyan lang nilagay ni Rogelio mga papis ni ano, ni Scooby, yan sa puno na yan. Uh, ako rin po yung nagsuggest dahil may nakita kong box doon. Yung nga po, uh, napakabigat daw yung box, nasa one hundred kilos. Sa tatlo sila yung ano, hindi nila kayang buhatin kahit uh, kanila pong pinagulong-gulong. So mamaya po ano, i-check ko yung mga puppies ni Scooby dyan. At uh, siguro lagyan natin ng uh, blanket yung ibabaw dahil uh, parang wala yata silang ano, bubong doon sa nakita kong video ni Rogelio.